Mga Lods, magandang araw sa inyo. So itong video pala na to is magbibigay ako ng mga linaw sa mga bagay-bagay na gustong malaman ng mga supporters natin, sa mga taga-subaybay natin, sa mga followers natin. Actually, kung ako lang, okay lang naman sa akin na hindi ko nalinawin yung mga bagay na yan eh. Kasi tapos na yun eh. Pero kung hindi lang din naman makakasama, di ba? At medyo mas makakabuti pa ng konti, edi sige, alamin natin ng konti. Kaya may mga ibang bagay na tinanong ko rin sa tatay ko and nagkaroon ng tugma-tugma at na-realize ko. <clears throat> So una-una mga Lods, yung paulit-ulit na tinatanong kasi dyan, bakit nagawa ng ano, ng nanay ko na maibigay ako sa tatay ko? Pero kung, kung isipin nyo, tatay naman yun eh. Hindi naman ibang tao, di ba? Hindi naman pinamigay sa iba, di ba? So ang sinabi nila, siyempre bilang nanay daw, di ba? So ganito sitwasyon, Lods, okay? Doon sa Korea, may limang magkakapatid at may isang anak na babae. Merong isang kapatid na babae, which is yung nanay ko. So ibig sabihin, meron siyang limang kuya. Doon pa lang sa senaryo nyo na yun, gets niyo na yun, na yung pagiging overprotective ng mga, ng mga kuya. Ang matindi pa nun, four to five years old ang nanay ko nung namatay yung tatay niya. So mas lalo magiging overprotective yan kasi ang maiisip nila, wala na tayong tatay. Siyempre, ibibilin pa ng mga kaibigan yan, ng mga kamag-anak, oh, wala na kayong tatay, huwag niyong pababayaan yung kapatid niyong babae, ganun, di ba? Nagigets niyo, di ba? Pagkatapos, at the same time din, noong mga panahon na yon, medyo may pera talaga ang pamilya ng nanay ko. Ayon sa tatay ko, yan, kwento ng tatay ko, na marami daw silang lupain. Kasi magaling daw yung tatay ng nanay ko o yung lolo niya, talagang marami raw mga lupain na mga binili. Pero ang problema, old tradition, hindi nagmamana ang babae. So ang nanay ko, wala siyang minana. Ang pinakamalaking mamanahin yata yung panganay, di ba? Tapos paunti-unti yan bumababa, bumababa. Parang ganon, okay? So ngayon, dahil wala namang ganong pera ang nanay ko, walang ganong impluwensya, mas lalong ano, mas lalo talagang overprotective ang mga kuya niyan. And then, ngayon, biglang may darating na isang lalaki na foreigner na hindi pa naman ganong tanggap ng mga panahon na yon, yung mga, yung mga mixed race, di ba? Pagkatapos, medyo mas matanda ang tatay ko ng mga thirteen years sa nanay ko. So isipin niyo yun, di ba? Ilang taon pa lang ang nanay ko noon, di ba? Twen- early twenties. Tapos may makikilalang more than thirty years old, di ba? So yun, di ba? Doon pa lang makikita nyo na na hindi naging maganda yung unang setup. So ang nangyayari, tumatakas-takas ngayon nanay ko, di ba? After tumakas-takas ang nanay ko, nung nahuhuli siya ng ano, ng mga tito ko, ang ginawa, pinauwi siya. Ang sabi, sige, tatanggapin na lang namin yung ano mo, yung, yung boyfriend mo para uh, hindi ka tumatakas. And then, pagbalik, biglang ang ginawa, di ba, sa interview ni Miss Christy Pata, panoorin niyo, biglang ginawa, biglang ipapa-fix marriage siya. Siguro sa Koreano rin, ganyan, or siguro sa may impluwensya rin sa Korea, di ba? Para hindi matuloy dun sa may tatay ko. Di ba? So, ganun yung senaryo. So, ang ginawa ng ano ko, ng Nanay ko tumakas ulit, pero hindi na siya bumalik. Yun na nga yung nangyari na ako yung nabuo, di ba? So, ang nangyari doon, after seven months, tumawag yung nanay ko doon sa may lola ko na yung nga parang naiinip siya kasi nasa hotel lang siya. Siguro naglalakad-lakad lang kung saan-saan sa vicinity ng hotel. So, tumawag siya doon sa nanay niya na yun nga na gusto niya na umuwi. Ang sabi ng ano ng lola ko, sige umuwi ka. Parang ang gusto kasi ng lola ko buo yung pamilya. So, sinama yung tatay ko doon. Ganun ang nangyari. Naalala ko noon, tumira kami sa isang malaking-malaking bahay, tas maraming kwarto. Yung kwarto medyo malaki din, so pwedeng tumira talaga isang pamilya. Ganon, ganon ang setup namin. Pero may naalala din ako, umuwi ang tatay ko ng five A M. So, gising na ako, paliwanag na. Inutusan ako ng tito ko na paluin sa ulo yung tatay ko. <laughs> Alam mo yung tutulog, sabi, paluin mo, paluin mo. Alam mo yung joke time? Pinalo ko naman, tawa ko ng tawa. Nangyari, yung tatay ko, nagising, pinagpa-, pinalo niya ako na, ba't mo ginawa yan? Hindi maganda yan, natutulog yung tatay mo, ganyan. Naririnig niya, tumatawa yung tito ko sa labas. Nag-gets niya na. So, ang ginawa niya, hindi niya na ako pinalo. Sabi niya, ano, maglaro ka na lang sa labas, o kaya gusto mo matulog ka ulit. Ganun. Ako naman, umiiyak ako nun, pero tumigil na rin yung iyak ko. Yun, yun, yun ang naalala ko. So, nangyari, bumukod kami nun eh. Bumukod kami. Siguro, siyempre, ramdam ng tatay ko, half. Siguro, or more than half, o kung ano man. Basta, hindi majority na okay siya. Kasi okay lang kung may isa, dalawa lang eh, di ba? Pero kung hindi majority, hindi siya ganong tanggap. Tapos ako, hindi rin naman ako ganong tanggap ng mga ibang pinsan ko, ramdam ko yan eh. Kukwento ko sa inyo kung bakit. So, bumukod na kami. Tapos, nung medyo lumalaki na, okay, nineteen ninety-one, nag-divorce na sila eh, nineteen ninety-one. So, again ha, lilinawin ko lang, walang unfinished business, nag-, naghiwalay sila ng ninety-one, u-, umuwi ang tatay ko ng ninety-three. So, during those times, naghihiraman sila sa akin, nagkikita sila, okay sila. Wala na yung dahilan kung ba sila nag-away. Yung dahilan ba sila nag-away, ayoko nang alamin yun. Yun yung bagay talaga hindi ko na itatouch, okay? So, yun. So, nung habang lumalaki na ako, hindi nga ako ganong okay din sa mga, mga ibang pinsan ko. Ang nangyayari kasi, parang medyo binubuli nila ako. Siguro kasama na rin sa dahilan na yung tatay ko is mix. Ah, na, ako mix ako dahil sa tatay ko. Kasama na rin siguro sa dahilan yun, ha. So, ang nangyayari, nilalabanan ko. Ang mangyayari, pag nilalabanan ko, ino-over ko talaga yung laban para hindi nila ulitin yung pambubuli sa akin. Kumbaga, bata pa lang ako, nilalabanan ko na sila. Ang nangyayari, ako yung lumalabas sa masama, troublemaker nga daw ako. Yun na yung tawag nila sa akin. So, ginawa ko, hindi na ako nakipagkaibigan sa mga pinsan ko, karamihan doon. Nakipagkaibigan na lang ako sa iba. Pero si Ate Yongju mabait sa akin, tsaka si Ate Yonseri. Yun sila magkapatid, naalala ko nun. Kasi yung nanay nila, yung pumunta dito ah, yung tita ko, mabait din sa akin yun. Tapos, yun din yung parang siguro parang kaibigan talaga ng nanay ko sa mga hipag niya. Eto pa, tinanong ko naman tatay ko, Pa, naalala mo ba si ganto? Yung tito ko na parang ayaw sa akin.
Sabi niya, oo daw. Sabi ko, kinakausap ka ba nung ganito, ganyan? Hindi raw siya parang kinakausap nun. Halos di raw sila nag-uusap nun. So, medyo may similarity na, di ba? Sinabi ko rin sa kanya na ganun. Okay. Tapos, ang pumapansin daw sa kanya, yung asawa, ay yung tatay daw ni Ate Yongju. Yun talaga mabait talaga din, din sa amin talaga yun. So yun, lagi daw siya sinasabihan nun, oh, kumain ka na. Ganito, ganyan. Ang naalala daw niya na mabait sa kanya, yun, tsaka yung panganay. Tapos eventually, naging kaibigan niya yung florist. Yung merong ano, yung merong farm ng mga magagandang mga bulaklak, mga ganyan. Okay? So, ganun yung nangyari. So, ito. Paano nangyaring umabot na nga sa binigay na nga ako? Kasi nga, nararamdaman ng nanay ko yun. Sure na sure ako. Nararamdaman niya yun. Pero hindi lang siya gaano makapagsalita or makapalag. Kasi nga, kamag-anak pa rin niya yung iba doon. Nagwe-weigh in na siya. So, ang nangyayari nga is, lumalayo kami. Actually, nakatira kami, nakabukod kami ng nanay ko, ako, pati yung lola ko. Lola ko nag-aalaga sa akin. Ngayon, ang nangyayari sa akin, palipat-lipat kasi ako eh. Minsan sa tito ko, minsan sa tatay ko. Alam mo yung ganun? Ayo, hindi naman ako, hindi naman magawa ng nanay ko na ano, na iwan lang ako mag-isa tapos magtatrabaho siya. Siyempre, kailangan meron siyang pag-iiwanan, di ba? Yun yung ano, yun yung naging, yun yung naging problema. Tapos, hindi naman ako pwedeng lagi sa mga pinsan ko kasi hindi lahat ng pinsan ko okay ako. So, talagang very hard decision talaga yung nangyari. And ayaw siguro ng nanay ko na ma-experience ko yung pambubuli ng ganun, na baka mamaya mas lalo pa mapasama yung ugali ko, di ba? Maging rebelde ako, lumaban ako na lumaban. Eh, yun na nga yung ginagawa ko sa mga pinsan ko eh. Feeling ko alam ng na- nanay ko yun, na alam niya na, na mabait ako, pero nagiging salbahe ako pagka alam kong binubuli ako. So, minabuti niya na mapunta ako doon sa tatay. So, yung pa, cultural pa, iniisip niya, tatay yan eh. Kadugo yan eh, di ba? Hindi sa ibang tao eh. Tapos, hindi rin naman akalain ng nanay ko na yung pupuntahan kong lugar is ganun. Okay? Unang-una, ang tatay ko, <laughs> mahirap yun eh. Kaya nga siya nag-ibang bansa, nagbanda-banda para ihaw, iahon sa hirap yung buhay nila, di ba? Yun. Tapos tinanong ko rin sa tatay ko naman, pa, expected mo ba na yung aabutan natin sa Tondo, yung ganun? Yung inabutan talaga namin na hindi talaga pwedeng, alam mo, hindi talaga livable. Sabi niya, medyo expected na raw niya kasi parang, parang ilang taon daw bago kami umuwi, umuwi daw siya saglit ng Pilipinas, so nakita niya na. Kaya pala, ang parang kwentuhan namin, parang medyo nagtitipid siya lately para yung sahod niya matipid niya, para pag uwi ng Tondo, mapagawa niya yung bahay. Tapos, tinanong ko na rin yung about sa ano, amount nung ano, nung pinadala ng nanay ko. So sinabi niya, sabi ko, sabi ko, ah, okay, okay. Nung mga panahon na yon, medyo may halaga yung binigay ng nanay ko. Kaya pala sinabi ng nanay ko, may ka-business, ganito, ganyan, para mapalago yung, yung pinadalang unang pera. Eh, nang balak nga ng nanay ko, magpadala pa na magpadala ulit, di ba? So, yung pinadalang pera sa tatay ko sa airport, okay, nung pauwi, Nung panahon na yon, medyo may halaga. Pero kung pinabayaan ng tatay ko yun, nilagay lang sa bangko at inantay ako mag-college, magiging maliit siya. Okay? So yun yun. Hindi ko na sabihin sa inyo yung figure. So ang ginawa nga ng tatay ko is pinambili ng lupa sa Nueva Ecija. Which is, sumabay lang nga sa agos yung ano eh, yung presyo eh. Hindi naman siya naging parang nag-inflate talaga ng todo. Kasi yung lugar na pinagbilhan, wala rin naman ganong development. So tumaas lang yung presyo ng lupa nang naaayon lang sa sabay ng panahon. Ganun yun, ganun yung nangyari. So yung tatay ko, hindi niya rin in-expect na yung construction pala is ganun kalaki gastos. Diba? Madalas naman ganun tayo, lalo na, lalo na pag first time tayo magpapagawa ng bahay. Lalo ang alam niya, banda-banda, nasa ibang bansa lang siya. Basta ginawa niya, nag-ipon lang siya. Nagulat siya na ganun kalaki. So malaking part ng perang naiuwi niya is na pampagawa ng bahay. Yun yung nangyari. Na sinigurado naman niya na merong C R. Actually, sabi ko pa, naalala ko yan eh. Pinipilit mo, kailangan C R maayos. Tapos ang ginagawang C R pa nun, maliit lang. Hindi, pinabago niya. Gusto niya malaki yung C R ng kahit papano, nakakaligo ka na maayos. Noong mga panahon na yun, kami ang may pinakamaayos na C R sa may looban na yun. Totoo yun. Kasi nga, di ba, sabi ko nga sa inyo, nagsi-C R yung mga kapitbahay namin sa kanal. Makikita mo talaga yung ano nila, yung ano sila, nag-, nagtatanggalan ng short. Yung mga ibang kabataan na, yung iba siguro nagpa-plastic lang sa may loob ng ano, sa may loob ng bahay nila. Ganon. Yung iba. So, so kumbaga, maayos naman lahat eh. Hindi lang siguro expected ng nanay ko kung gaano bang klaseng hirap ang meron sa Pilipinas. Kasi third world country to eh. Yung mahirap nga sa kanila, nanay ko sabi niya mahirap daw siya ron. Eh pang bachelor's, ano, pang bachelor's penthouse yung bahay niya na meron pang terrace na, na, na ang ganda pa. <laughs> Diba? Tapos may sariling kotse, mahirap daw siya. Eh dito, mahirap dito. <laughs> Diba? Grabe, may o-, nung mga panahon nga dati, may owner, may pera ka na, diba? Owner, diba? Ganun sa lugar namin nun. Ayun. So, hindi lang niya expected na ganun. Kaya siya nabigla nung nakita niya rito. At ang sabi niya, kung alam lang niya na ganun daw ang sitwasyon pala sa Pilipinas, baka hindi raw siya pumayag. Naniniwala din naman ako dun. Kasi nga, nabigla talaga siya sa mga nakita niya. Hindi niya akalain na ganun. Eh, nung panahon na yun, hindi pa naman uso gaano yung social media or mga internet or yung mga news coming from other countries, konting-konti lang, di ba? Parang nung panahon dati, pag nasa Korea ka, Korea ka lang, yun lang yung halos alam mo. Pag nasa Pilipinas ka, sa Pilipinas ka, yun lang halos alam mo. Hindi kagaya ngayon, talagang multicultural na, sobrang tanggap na. So, yun. Ngayon, papanong nangyari, eh di napadala na ako, papanong nangyaring na-, natigil yung komunikasyon namin? Sabi ko nga, medyo may kasalanan nga din ako kasi nga, tumawag ang nanay ko, u-, unang tawag sa kapitbahay namin na merong telepono at may long distance. Hindi lahat ng telepono dati pwede mag long distance ha. Ina-apply dati yan, yung pa pala. Ngayon, ang usapan namin, kailan ako uuwi, eh, sabi niya mag-aaral ka mabuti, ganyan. Iyakan yung nangyari. Pangalawang tawag niya, yun yung nagalit ako na mag-aasawa na nga daw siya, kaya ako, kaya ako binigay sa tatay ko, binato ko yung telepono. So, kalahati lang yung usap namin nun. Naalala ko to. <laughs> Sorry, hindi ko nakukwento dati. Tumawag siya ng pangatlo pala. Pero hindi ko hinawakan yung telepono. Sabi ko ayokong kausapin, naglalaro ko. Ilang beses ako pinilit ng tatay ko yung oras daw. Kasi by oras pa yung by minuto. Nasasayang yung oras ng nanay mo. Dali, pumunta ka dito, nasasayang oras ng nanay mo. Laki-laki ng gastos niyan.
Ayaw talaga. Ayaw ko talaga siyang kausapin. Hanggang sa sila nag-usap, binaba yung telepono. Tinawag ko ng tatay ko, pinauwi ako ng bahay, pinalo ako. Dahil sabi niya, nanay mo yan, di mo kinakausap, ganyan. Ayan na lang yung komunikasyon nyo, ganyan. Nasabi ko, hindi, ayoko, ayoko, hindi ko siya nanay, ganun. May, may mga ganung words ako. At uh, gusto kong hing- ihingi ng tawad yun. Actually, hindi ko na nga sana binanggit yun. Pero yun, yun yung totoo. Tapos, nung dumating yung birthday ko, may natanggap akong padala. So, ang ginawa ng nanay ko, dahil ayoko siyang kausapin, pinapadala naman niya ako. Kumbaga parang, sige, kahit na hindi mo kausapin, papadalan pa rin kita. Alam ko medyo may konting pera, pero hindi naman siguro ganun kalaki. Ah, feeling ko ganun na. Tapos, sumunod na, na taon or ano, ang nangyari, yung tatay ko umalis. Pumunta ng Malaysia. Tapos yung lola ko nasa orthopedic. Kaya ako, pinaalaga muna ako sa ibang tao. So, walang tao sa bahay. Yun naman yung may dumarating na package ulit, coming from nanay ko, hindi ko na natanggap. Okay? So, tatlong beses nga daw bumabalik yun, sabi nung kapitbahay namin. Bumalik sa kanya. So, ang alam ko dati kasi pag ganun, ibig daw sabihin nun, hindi na doon nakatira, nag-change address na kung ano man. So, ang alam ng nanay ko, hindi ko na siya kakausapin sa telepono, tapos nag-change address. Ang matindi pa, kung sinubukan niyang tumawag ulit sa amin, hindi na siya makakatawag kasi yung kapitbahay namin, parang nawala na ng long distance. May telepono pa pero nawala na ng long distance. Kasi ganun, ga-, ganun ang telepono dati. Tapos, nagiba na yung bahay, wala nang may telepono. So, ako, kahit gustong-gusto ko siyang kausapin na, wala na, hindi ko na alam kung paano. Ganun. So, yung kwintas, nasagot ko na yung kwintas sa isang video, di ba? Ano pa ba? O yun mga lods, yung ano pala, yung about sa pag-aasawa naman. Actually, tatay ko naman ang nagsabi na, hindi naman yata totoo yung sinasabi mo na, ano, na, na ganito, ganyan, about daw sa, sa nanay ko na walang, walang ano, na walang asawa. Hindi, parang hindi ikakasal, ganun. So naisip ko, binalikan ko yung pangyayari. Nung wala pa ako, nung hindi pa buntis ang nanay ko, pina-, pinauwi ang nanay ko, di ba? Nung pinauwi nila yung nanay ko, papayagan na nga daw siya makipag-boyfriend sa tatay ko. Yung pala, biglang i-fix marriage siya. So most probably, tingin ko may pinakitang lalaki sa tatay ko. Ako kasi hindi ko nakikita eh, wala akong nakita nun eh. Kahit isang beses. At di ko rin nakita yun, yung pinakita sa tatay ko. Most probably, parang i-fix marriage din siguro kasi nagkaroon na sila ng chance na talagang paghiwalay na yung nanay at tatay ko at hindi na magkita kahit kailan, pati ako wala na. Kumbaga parang wala na lahat ng ano, wala na lahat ng, ng trace ng pagiging related sa Pilipino ng nanay ko. Wala na lahat. Kasi pati nga ako, di ba, napadala na. Actually, meron din sigurong ano, meron din sigurong influence yung family kasi ayon sa kanila na parang gusto ng mga family na ipadala na rin ako sa Pilipinas eh. So, grabe talaga pressure nun. Isipin nyo, isang babae ang nanay ko, may limang lalaking kuya, di ba? So, yun yung nangyari. And, kahit sila Ate Yongju yata, parang yun din yata yung sinasabi na parang yung mga pamilya yata nagsabi na, ano, na mag-asawa na ang nanay ko. So, yun. Ngayon, sabi ng tatay ko na, hindi, may pinakita sa akin ganito, ganyan. Ang sabi ko, Hindi na natin alam yung totoo. Pero ang aftermath niyan, wala siyang naging asawa, wala siyang naging anak. Di ba? Ngayon, ultimo yung mga kaibigan niya, sinasabihan pala ang nanay ko na, mag-asawa ka, mag-anak ka, ganyan, bata ka pa, ganyan. Ang sinasagot lang daw ng nanay ko, di bale magkaroon ako ng boyfriend or makasama, pero ayoko na magkaroon ng anak. Kasi ang anak ko isa lang, si ano lang, ako lang daw, si O Junyong lang daw, si Junyong lang ang sabi niya. So nung lumilinaw na lahat, ang sabi nga ng nanay ko, kung hindi man kami nagkausap ng matagal dahil sa mga pangyayari, di ba? At hindi na kami nagkita ng matagal, kung sakali magkita man kami ulit, at least may pagyayabang niya na hindi na ako nag-asawa at hindi na ako nag-anak. At ikaw lang yung anak ko. Ikaw lang yung nag-iisa kong anak. At least kahit papano man lang daw, dun mapatunayan niya na talagang nag-aalala siya sa akin. Kumbaga, she cares for me, parang ganun. So, yun. Yun yung istorya, mga lods. Sabi ko nga kung ano man yung, kung meron mang mali mga nangyari nun, kung may mga desisyon man sa tingin nyo na hindi na ayon sa kaisipan nyo, kahit ano pa man yun, yung makita mo yung pagsisisi ng nanay ko, tapos na lahat yun eh. Tapos na lahat. Grabe, grabe na yung pagsisisi niya, di ba? At ayoko na rin na sinisisi siya, pati ako nasasaktan. Pagka may mga mangilan-ngilan na sinisisi siya. Sabi ko nga sa inyo, yung pangyayari, hindi niya kagustuhan, hindi ko rin kagustuhan, walang may kagustuhan. Pero Diyos na mismo yung nag-decide na ganito yung mangyari sa amin. At meron pala siyang dahilan. And meron pala akong gagawin sa mundo, magpapalakas ako, and magiging, ako din siguro yung magiging parang, yung kwento ko, yung ginamit na rin ng Diyos na yung moral values sa magulang, eh, hindi pa rin dapat nawawala. At at the right timing niya nilabas yun. Kung kailan nga na parang yung panahon natin eh, para bang pwede ka na magmalaki sa magulang pagka nagkakamali sila. So ngayon, parang naibalik sa, sige, nagkamali ang magulang ko, kung nagkamali man talaga, eh, magulang ko pa rin yan kahit anong mangyari. Mamahalin ko pa rin yan habang buhay. Kasi kung hindi naman dahil sa kanya, okay, siya yung ginawang way para mailabas ako sa mundo to. Okay, ginusto nila, nagano sila, nag, nag, nag-asawa sila, kaya ako, kaya ako nabuo. Pero, kung hindi pa rin naman papayagan yun ng Diyos na may mabuo, eh, wala pa rin ako, di ba? So, sila yung ginawang way, ganun, di ba? So, yun lang mga lods, okay? Sana, eh, nag-enjoy kayo sa konting kwentuhan. Kagaya na sinabi ko sa inyo, yung mga paglilinaw na ginawa ko na yan, actually, hindi ko na naman kailangan yan. Pero bilang parang regalo ko sa mga followers natin, eh yan, binigyan ko ng linaw sa inyo, okay? Sana nag-enjoy kayo sa kwentuhan natin na to. Thank you!